Magandang araw sa ating lahat. Tayo ngayon ay mag-aaral muli ng salita ng Diyos, at ating bibigyan ng linaw ang katanungan, ang bautismo ba ay kailangan upang maligtas? Mayroong mga sekta na nagtuturo na ang kaligtasan ay kailangan ng bautismo, gaya ng Katoliko at ng Iglesia ni Cristo, at ang kanilang pinanghahawakan na Bible verse ay ang Mark 16 verse 16 na kanilang sinasabi na ang bautismo ay kailangan para sa kaligtasan ng tao. Tulad ng anumang talata sa Biblia, kailangan natin itong unawain ng maingat, batay sa wika, konteksto, at sa kabuuang turo ng banal na kasulatan. Sa usapin ng bautismo at kaligtasan, malinaw na sinasabi ng Biblia na ang kaligtasan ay sa pamamagitan ng biyaya sa pananampalataya kay Kristo, at hindi sa pamamagitan ng mga gawa, kabilang na ang bautismo. Ephesians chapter 2 verses 8 to 9. Sapagkat sa biyaya kayo'y naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y hindi sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos, hindi sa pamamagitan ng mga gawa, upang ang sinuman ay huwag magmapuri. Kaya ang anumang interpretasyon na nagsasabing kinakailangan ang bautismo upang maligtas ay maling pagbibigay kahulugan sa kasulatan. Tungkol sa talatang Mark 16 verse 16, ang sumasampalataya at mabautismuhan ay maliligtas, datapwat ang hindi sumasampalataya ay parurusahan. May mga iskolar na nagtatanong kung ang bahaging ito ay orihinal na isinulat ni Mark, o kung idinagdag lamang ito ng eskriba sa kalaunan, kaya hindi mainam na ibatay ang isang mahalagang doktrina tulad ng kaligtasan sa bahaging ito, maliban kung pinatutunayan din ito ng iba pang bahagi ng kasulatan. Kung ipagpapalagay natin na talagang bahagi ng orihinal na sulat ang verse 16, tinuturo ba nito na kailangan ang bautismo upang maligtas? Ang sagot ay hindi. Ang talata ay may dalawang pahayag. Ang sumasampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. Ang hindi sumasampalataya ay parurusahan. Sa talatang ating binasa, malinaw na wala itong sinasabi tungkol sa sumasampalataya na hindi nabautismuhan. Kung ang bautismo ay talagang ang kailangang-kailangan para sa kaligtasan, dapat sana ay may pangatlong pahayag ito, gaya ng ganito. Ang sumasampalataya ngunit hindi nabautismuhan ay parurusahan, o kaya naman, ang hindi nabautismuhan ay parurusahan. Ngunit wala sa talata ang ganitong mga salita. Ang prinsipyo ay ganito: kung totoo ang isang pahayag, hindi natin maaaring ipalagay na ang kabaligtaran nito ay totoo rin. Halimbawa, ang tao na may limang daliri sa kanyang kamay ay tao, ay totoo. Pero hindi natin pwedeng sabihin na ang tao na may anim na daliri sa kanyang kamay ay hindi tao, o kaya naman, ang pusa na may batik ay pusa, ay totoong pusa, pero hindi natin pwedeng sabihin na ang pusa na walang batik ay hindi pusa.
Ito ay malaking kamalian. Kaya ang sinasabi sa Mark 16 verse 16, na ang sumasampalataya at nabautismuhan ay maliligtas, ay totoo. Ngunit ang pahayag, na ang sumasampalataya ngunit hindi nabautismuhan ay hindi maliligtas, ay walang batayan. Ang isang tao na may limang daliri sa kamay na sumampalataya ay maliligtas, ngunit ang hindi sumampalataya ay parurusahan. Ito ay totoo. Ang may limang daliri naman sa kamay na sumampalataya ay maliligtas, pero hindi ibig sabihin na ang taong may anim na daliri sa kanyang kamay at nanampalataya ay hindi maliligtas. Hindi sinasabi ng Biblia na kailangan mo ng 6 o 5 daliri para ka maligtas. Ganoon din sa Mark 16 verse 16, hindi ito sinasabi na kailangan ng bautismo upang maligtas. Ang sinasabi lang ay ang mga sumasampalataya na nabautismuhan ay maliligtas, ngunit wala itong sinasabi laban sa mga sumasampalataya na hindi nabautismuhan. Ang tanging kondisyon sa kaligtasan ay
Pananampalataya. Ang ikalawang bahagi ng Mark 16 verse 16 ay malinaw na nagsasabi nito, na ang hindi sumasampalataya ay parurusahan, kaya malinaw na ang pananampalataya ang tanging kinakailangan para sa kaligtasan. Makikita natin ito sa buong Biblia, John chapter 3 verse 16, John chapter 3 verse 18, John chapter 3 verse 36, John chapter 5 verse 24, John chapter 6 verses 53 to 54, John chapter 8 verse 24, at Acts chapter 16 verse 31.